Yun o, pinakamalupit.
Hello.
Dito kami sa SBFC, Subic Bay Freeport Zone. At tambay muna bago pumunta sa car show. Dalawa kasi yan eh, car show tsaka car meet. Car meet of the Titos. Ito yung mga sasali sa car show. Ayan yung kay kuya. Ito sa akin. May hinihintay lang kami and then doon na kami pupwesto sa may Waterfront Road. Ayun oh, EK oh. Tapos Z. Jazz. Fit ba to Jazz? Lancer. Ayan, may number na si Ion. 26. Ako number ko 6. So, isa-isa na kaming pinapapwesto doon. Doon talaga ang pwestuhan ng car show. May photoshoot lang dito kanina ng drone. Kaya dito kami pinapwesto. Kaya waiting lang kami. Sabi nila by number para pumwesto doon. Okay, dito na kami pinapwesto sa... Ayun yung seafront. So dito may malaking parking space. Dito kami pinapwesto. Ayan na sila. At eto ako. So, isa-isa nang nagdadatingan. Makulit. Suso. Ay! Hello! Saan ka? Saan sila? Ah, okay. Sige, sige. Oh, hello ka muna. <laughs> So, dito yung mga Civic, Lancer. Meron pang Benz doon, tsaka BM na 7 Series. MR2. Sabi ko. Eh, special delivery. Shopee ba to? Boss Braille!
What's up, kuya ko?
Judge ka ngayon, ha?
Sakto lang.
<laughs> Eh, si Ion. Ito yung Evo niya. Ito yung sinakyan ko nung nakaraan.
Shout out, Braille. Okay, Jason Lakbain. Ah. Pati yung ano, BRC. Konsi!
Kita, kuya.
Kamusta?
Ayos lang.
Ano yung entry mo?
Ito lang, ano lang kami, car meet lang. Ito, tatlo.
Ah, ito. Ito.
Oo.
<laughs>
Saka yung model ko.
Wala ka puta, may model ah. Sana all. <laughs>
Kaibigan ko, Kuya Bong, Bong Guevara.
Eh? Hi. Nice to meet you. Ha? Tan.
Very nice.
Nice. Bagay na bagay, oh. Thank you. Ito, dami dito, oh. Ito, Del Sol. Ito yung car meet lang, yung mga hindi sumali sa car show. Iba-ibang grupo to sa Olongapo tsaka Pampanga. Ewan ko kung may Bataan din. Press, saan kay Press? Ah, ito. Teka, teka, teka. Yun, oh. <laughs> Teka, teka. O, kaway-kaway muna dyan.
Fucking bloody bastard.
Ito na yung mga taga Pampanga. Ito kay Kuya Boy Medina. Kay Kuya Jerry Galang. Boss! <laughs> Kanina pa kayo?
Yes, sir. Andun sila, boss.
Ha? Ba't di kayo nag-entry?
Hindi.
Bakit?
<laughs> Baka ma-oras eh.
Ano oras kayo dumating?
Go.
2:00. Si Kuya Jerry kasama mo? Nagsa-San Mig Light na naman. Tara dito. Hindi tumirik. <laughs> Kita ko yung post mo eh. Huwag kang titirik mamaya, <laughs> sabi mo.
Ano, konting ano lang.
Namalya.
Contact point.
Ay, liha, liha lang katapat. <laughs> Ito, nakikita ko to eh. Kasali to dati sa ano eh. Yung nakaraang November yata. Boss! Ito mga tropang Pampanga. Sir Jerry Galang. <laughs> Kamusta? Ay, Kuya Boy! Kamusta? Asa yung San Mig Light dyan? No, hindi.
Meron na.
<laughs> Sabi ko na, hindi mawawala yun eh. Ba't di kayo nag-entry?
Eh, iniisip ko baka late na matapos.
Ito yung mga kasama ko sa tambayan sa Clark.
Sa CGC ba?
Oo. Corolla.
Hi. <laughs> Okay. You know, Notorious Devils. <laughs> Nakuta. At di ka nag-entry. Hindi ka nag-entry.
Yung Corolla po sana entry ng dad ko pero wala siya.
Ay, gano'n.
Opo.
Tsaka yung si Piro sana eh.
Si Piro? Sayang yun ah. Ang dami oh. Toyota Crown. Nice. Ang ina, ito yung halimaw mag-rev eh.
Sound check eh.
Maliliit na naman yung mga sasakyan namin.
Sa side yan. Oh, sorry. Ito 3K. 4K? 3K lang. Rebor. Ah, nakakap. Ito yung kay Jerry Galang. Galant. Mitsubishi Galant. Ito, kasama rin nila to. Remove before flight. Ayan ang mags. Yung Nissan ni Kuya Boy Medida. Ano ba Nissan to? Nalimutan ko na. Hindi Pulsar to eh. Sentra. Nissan Sentra. Ito ang kay JD. Honda Accord. Sunset. Okay, balik na ako sa car show. Nakaikot na ako. Daming kotse ngayon. Daming bisita. Thank you very much. Shout out Old Schooler Pampanga. Nakadalaw kayo. Thank you sa pagpapa-unlock sa aming invitation. Meron din mga tindahan ng pagkain dito. Mamaya, chibog tayo, Gab. Kasama ko nga pala si Gab. Yan, oh. <laughs>
What's up, mga Kabong Guevara Vlogs? Namiss ko kayo.
At ito naman ang Project G. Ayan.
Oh, yun oh. <laughs> Tangina, Lambo pala to.
Sir, dala niyo yung ano, yung isang Lancer?
Nandun.
Oh, yung silver tsaka yung ano.
Oh, oh.
Pogi na.
<laughs> Sige. May Lambo na pala dito. Ito. Ayan yung drift car ni ano. Jamie Corolla. Ayan yung drift car ni Jamie. Ayan yung Lambo niya. Yan, may nagpapapicture sa kotse ko. Sa kanila wala. Ayun oh, lumipat dito yung Toyota Crown. Nice. Isa rin sa mga gusto kong sasakyan to.
Mobil One.
Mobil One, yes.
Ayun ah.
You know what that product is, yeah? Masyadong kilalang kilala yan.
Sylvia.
Si Jay, the brand marketing officer of I just wanted to introduce Mobil Formula One engine. We are from Allied and we are the exclusive distributor of Mobil here in the Philippines, specifically in Luzon and Visayas.
First, we're all inviting you to visit our booth beside DG, which is our sister company. For more
Hello, hello, hello.
Kuya Brian, what's up?
Yeah.
What's up, bro?
What's up sa mga classmate natin dyan? What's up sa inyo lahat? Yeah.
So, kamusta, Kuya Brian? Is this your first time judging, car show event?
Oo, first time ko to, no? First time na mag-judge. Pero sa pagsali ng mga car show, matagal na tayo dyan sa pagsali.
Matagal na sumasali sa mga auto show and
Oo. Bata pa ako, nakikita ko na siyang sumasali.
Grabe naman sa pagkabata.
<laughs>
<laughs>
Shout out, boss, ha? Ayan, yung mga jet. Ito, crush ko to.
Red pants! Red pants! Red pants! What's his name? Congratulations! It's just on the shoulders, no? So hahatiin mo. <laughs> I'm kidding. Thank you. Anybody else wearing red? Come on! Check, check.
Evo. Project G. LA Performance.
Sino pa?
<laughs>
Anybody else wearing red? Wala na?
Pagmamalakasan dyan, oh. Ayan. Yun, oh. Sorry. Yun, oh.
Atras no!
<laughs> Ang laki!
Di kasya.
Nanliit ako!
If you're wearing red, come on over here. Get your free. If you're wearing red, wala nang popcorn for the red. Ibang category naman mamaya. <laughs> It's for a different. <laughs> Okay.
Ayun o, Lambo. Dito pa rin sila, wala pa rin umuwi. Time check, 9 o'clock. Tapos na kaming i-judge. Ayan si Ion tsaka ako. Kaya waiting na lang ng result. Small body. Okay, so ayun sila. Lumayo ako kasi puro tugtog. Hindi ako makapag-vlog na maayos. Kakatapos lang ng judging and syempre, tatabulate pa yung scores. Siguro mga alas 10, one more hour. So hintay-hintay lang. Alright, time check. 10:10. 10 o'clock. Waiting game. Ang tagal ng mga judges. So dito pa rin kami. Ayan si Gab, ayan si Ion.
Kamusta mga Kabong Guevara Vlogs?
<laughs> So gusto ko lang shout out sa mga subscribers dyan. At kung bago ko pa lang sa akin channel, please subscribe, like, comment, and share. Sa mga nanood mga previous videos ko, thank you very much. Shout out din kay Sir Kimo Gutierrez. Congratulations sa successful event. Once again, thank you sa mga tropa natin dyan sa Pampanga at dumalaw kayo dito sa amin. Sana maulit to and thank you very much. Galing. Okay ni Manong.
Jason?
Oh. Uwian na. Simula na mag-uwian. Pagkatagal-tagal kasi. Uwian na. Hindi pa rin tapos yung awarding. Ingat.
A few moments later.
There it is. Right here.
Ayan o.
Old school Mitsubishi Lancer, if I'm not mistaken.
<laughs>
Mitsubishi Lancer. Come on up the stage.
Panalo si Ion.
Katabi ng maganda yung pogi, syempre. <laughs> Alright. Okay, let's pose for the official photo. And congratulations! Car number 26, best from the 70s era.
Best restored and best in detail.
Congratulations, man. Good job, good job.
70s era.
Detail.
Number 6.
Car number 6.
Right here, right here, right here.
Yeah, that's a great idea. Akong isa. Yun talaga yun. <laughs> Good job, kuya. <laughs> Congratulations, sir. Congratulations. Great job. 80s. Best detailed and best, let's have the official photo of yours. Here's the official photo. Yeah.
Number 14, 1-4.
Sino yung nag-best in Mitsubishi dyan?
1-4.
Ah, nakasungkit ah.
Okay.
Ayun oh.
Apologies for the confusion, huh? All right. It's actually 14.
<laughs> Ang lupit. <laughs> Congrats, congrats.
Well, in fairness, I heard him 36.
<laughs> Okay, awarding na pero <laughs> nakasungkit na ng award. Kaya maya-maya uwian na.
Marami-rami pa to, partner.
Time check, 12:20.
Here we go, Project G! All right.
Project G in the G spot. Yes.
Project G!
Again.
Yeah!
Well done. What do you mean, no more? <laughs> You want to get more? Okay. We overloaded here. Okay. Put it up, put it up. Project G.
Yeah!
Number 1.
Project
Alright, uwian na. Time check, 1:25 a.m. Happy naman ako, nanalo na naman ng Best in Restored and Best in Detailed. And also, pareho kaming award ni Ion. Nakakuha rin siya ng Best Restored and Best Detailed sa 1970s car category. And marami din mga kaibigan na nakakuha ng awards. And overall, okay naman yung car show and car meet, napakaraming umattend. Congratulations again, Sir Kimo Gutierrez, KG Events, sa successful na event. And also, congratulations, Project G, Best Car Group. So, uwi muna ako. Pagod na, papahinga. Thank you for watching, guys. I'll see you on the next one.